Ayan. Good morning, good morning mga kakwan. Have a blessed morning po sa lahat. Painit po tayo ng tubig habang naliligo. At ang aking buknoy doon, oh, Richie, good morning po. Ayan. Sarap tulog ng baby. Good morning. Please like and subscribe po sa YouTube channel namin ni Casper. And click the notification bell para lagi po kayong updated sa aming mga video. O, dyan muna ang Casper at ako'y shower. Ayan, mainit na tayo. Tapos na po tayo maligo. Hey! May labahin is waving. Ayan. Mamaya magsasalang tayo ng ating labahin. At ang pogi naman nito. It's so pogi naman. Sama ka? Magbabay ba yan? Hindi yan papaiwan, di ba? Sasama yan? Hmm, sama ang baby pogi ko? Opo. Good morning, pogi. I love you. <laughs> May makulit na hindi makapaghintay. Oo nga po, iinumin ko lang to. Oo. Tara na. Opo. Mm, kulit oh. Mm, mm, kulit. Sit down, utong. Na, na, na. <laughs> Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ha? Ha? Bruh. Bruh. <laughs> Mm, yan. Tara na. <laughs> Check natin kung meron tayong laundry. Ayan. Dadalhin natin sa laundry. Ayan. Ang bait ng mga alaga ko. Ang aga-aga mo nagising tapos hindi pala matutuloy yung biyahe mo. <clears throat> Tulog pa siya hanggang ngayon. Tumawag sa akin. At sasabay na lang daw siya sa kapatid niyang isa mamaya. So, eto kami ni Casper. Babalik na sa parking. <laughs> So, ipapark na natin ulit yung sasakyan natin, mga kakwan. At magsasalang na lang ako ng labahin. Mabuti pa. Ito si Pogi nilalamig, oh. Diyan na kayo. Ayan, lilinisin muna natin ating washing machine bago tayo magsalang kasi ginamit din ng mabait namin katulong itong washing machine at hindi niya nililinis. So, kailangan linisin muna natin. Lagyan natin ng sabon para malinis ang dumi. At saka natin lalagyan ng damit natin. Hayaan muna natin yan, sabon na yan para malinis muna siya. Ayan. Kunin ko muna ang aking mga damit. Ayan ang ating labahin, no? Ang lalaban ko lang muna ngayon ay mga shorts at mga jogger ko, at medyas. At medyo madami-dami. At eh, may biyahe tayo eh. So, step ba, ano muna tayo? Batch by batch muna ang paglalaba. Ayan. Nalinis na natin ang washing machine at sinalang na natin ang ating mga shorts. Ang jogger andyan pa kasi hindi po pwede ang aming antik na washing machine na madami kang ilalagay at eh, mahirap na. <laughs> Yan ay iiwan natin. Siyempre, habang tayo nabiyahe.
Ganun talaga ang O F W. Kailangan mga diskarte ka. <laughs> Wala kang kasama at wala ka rin, walang makakatulong sa paggawa ng iyong mga gawaing bahay. Ikaw maglilinis, ikaw maglalaba, ikaw lahat. <laughs> Sa sarili mo, syempre, alam nga. Yan muna kayo. Yan, hanapin natin si Casper kung nasaan, kung anong ginagawa. Hmm, si Casper. Ayun. Ano, yala, uwi tayo. At hindi ikaw makakasama. Oh, ba, nagtatakbo, oh. Iniwan. <laughs> Tapos ta, bebe. Yala, boy. Tara, uwi, uwi. Ayaw umuwi, oh. Mm. Ayan. So, ang Casper natin di makakasama na kasi sasabay na yung bunso doon sa kapatid niya na ayaw kay Casper. Tingnan mo yung pawis natin, grabe, oh. Woo! Solid. Solid ang pawis, kaliligo lang natin. Yan, oh, tingnan niyo. So, ang labahin ko, iwan ko muna yon. At si Casper iiwan din, lilinisan ko muna. At nagligid-ligid na naman sa labas ang pogi natin. Hmm, ang kapogi naman yun. Uy, kagwapo, oh. Gwapo po yan. Uy, baby. Mwah. Ayan ang pogi natin. Diyan muna po. Diyan muna ikaw, anak, ha. Iiwan muna kita. Ayan. At may natira pa tayong mga labahin. Mga t-shirt yan. Ayan. Ay, balik tayo kay Casper. So, dyan muna ang pogi natin, ha. I love you. Pakabait ikaw dyan, ha. Good boy ikaw, ha. Mwah. Mag-sleep ka lang, iya. Ha? Mag-sleep ka lang dyan. Kung ano sinasabi ko, ah. <laughs> Dyan muna ikaw, ha. Mwah.
So, ayan, tambay kami muna sa kwarto ni Casper. Yung napakaaga mong gumising, nag-alarm-alarm ka ng six thirty, di ba? Tapos, minessage mo kung gising na ba siya, sasabihin sa'yo, anong oras aalis ang isa kong kapatid, sasabay na lang ako sa kanya. So, eto tayo ngayon, waiting. Tapos itong pogi, si Casper, hindi siya makakasama. Diyan lang muna siya. Okay lang at nakapaglabas-labas, libot-libot naman na siya sa labas. So, ayun. Ang content natin ngayon ay maglalaba. Ayun, nagsalang na ako ng labahin ko. At hihintayin ko na lang din ang message nila sa WhatsApp or tatawagan nila ako. So, relaxing muna kami dalawa ni Casper dito sa kwarto. Ayan, makapagpahinga muna. Siyempre, wala kang karapatang magalit. <laughs> Wala kang karapatang magalit. Kundi hinga mo ng malalim at uminom ka ng tubig. Mahirap ma-high blood. So, dyan na kayo man mga mga kakuhan ko. Ano-ano rin mga sinasabi ko din. At maghihintay muna tayo ng magiging tawag bago ang biyahe natin. So, mga kabayan ko, sa lahat man ng O F W dyan, kumain, kumain muna kayo ha. Kain muna kayo bago tayo magtrabaho para hindi tayo nahihilo or uh, magkasakit. Siyempre, health is wealth. Mahalaga ang ating kalusugan. So, yan dapat ang ating ingatan. Siyempre, di ba? So, waiting tayo. <laughs> Yes, mga kakuha, nakapagbaba na tayo ng ating mga alaga. Ito, magpapapala, magpapapapapag, magpapapetrol tayo ngayon. Tara.
Kuya, sixty-seven po. sixty-seven.
sixty-seven.
Yeah. So, ayan, ang gagamitin naman natin natin pambayad ay ang card. Kasi ang laman pala nito, no? Ang laman pala ng card na to is five hundred. Nakapag-petrol na ako ng one hundred nung una, tapos yung last, yung sumunod pala, nagpa-full tank ako, nasa one hundred thirty-two point six one. So, ang balance niya na lang is nasa three hundred sixty-seven point three nine. Ang sabi ng amo ko, pag nagpa-petrol daw ako, uh, magpa-petrol daw ako ng sixty-seven daw muna. Hmm, ano kaya yun? sixty-seven daw muna. sixty-seven! Ano ba yan? Hmm, so, ayan, papapetrol muna tayo dito. At pauwi na rin po tayo mga kakuha na ibaba ko na po yung dapat kong ipababa, ipababa. Ang ibaba. And uh, yun nga, nakasalang po ang ating labahin ngayon doon sa bahay. Pagbalik natin na itatapusin po natin yon. So, ayan po mga kakuan, tatapusin ko na po ang video na to. At hindi ko rin kasama po si Casper ngayon. And please po sa mga uh, sa mga nakakapanood or sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po, please subscribe po kayo sa YouTube channel namin ni Casper po. Please, pa-support niyo po kami ni Casper po. Pa-support po. Kahit si Casper po, support niyo po kami ni Casper kasi itong video na to, itong vlog na to, itong, itong channel to ay para po sa kanya po to in one day. Inshallah, inshallah, and God's will nga. Uh, si Lord nang bahala sa aming channel. At si Lord na rin po ang bahala sa mga nanonood at sumusuporta at nagsasubscribe po sa aming channel. Maraming, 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 maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless you all. And mag-iingat po tayo lahat mga kabayan, mga O F W. Salamat, salamat sa lahat po. Yala, God bless you all. Yala, bye!